Grabe yung mga usok ng sasakyan mga kainags, ano? Kung napapansin nyo, ayan, oh, mga usok ng sasakyan namin, ano? Ayan, oh, yung sasakyan natin yung H-, uh, H R V ni Mahal na Reyna, ayan, oh. O, yung truck ko, tingnan nyo. Pinano namin, pina start namin, remote starter kasi sobrang lamig ng panahon ngayon mga kainags, negative thirty. Yan, negative thirty. Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ta ano yan, uh, feels like negative thirty-nine, almost negative forty feels. Yan. Sabi nila yung feels daw, hangin daw yun, no? Kaya yung lamig ng hangin, yun ang sabi nila. Pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Di ba merong ano yan eh, negative thirty, tapos uh, feels like negative forty, yun yun.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
So mukhang hindi malamig ang panahon gawa ng pasibol na si Haring Araw, no? Ano na ngayon mga kainags, ano? Uh, alas otso ng umaga, 'di ba? Alas otso. Yan. Ah, grabe. In-start lang namin para ano? <laughs> Kasi magdamag na feels like negative forty. Oh. Kaya in-start namin para <laughs> para ano, hindi ma-drain yung battery. Yan, no. Tsaka malaman din namin kung nag-start or umaandar or pwede pa yung battery mga kainags sa mga sasakyan natin, ano. Eh since na nag-start naman, ayan, oh, kita nyo naman, okay na. At least ah, ma-recharge lang at mag-warm lang yung sasakyan natin. Nako, pero mukhang maganda ang panahon natin ngayon mga kainags kasi wala akong nakikitang kulay puti na u- sa ulap sa taas ng kalangitan natin, ano. Yan, mamaya-maya ng konti, mga alas nuwebe ng umaga, tirik na tirik na si Haring Araw niyan. Tara, pasok na ako at baka bigla ako mag-frozen dito. <laughs> Bigla ako mag- ah, froze na pala, ano? <laughs> Tara. Dito tayo sa kusina, silipin natin. Ay, ganda ng sikat ng araw. Ayan, oh. Kita niyo yung mga mga chimney namin, mga kainags, no? Ayan, doon pa sa kabila, sa kapitbahay natin. Ayan, no? No? Grabe, dito pa yan, no? Mga chimney, oh. Mga furnace heater, uma <laughs> gumagana talaga, no? Ayan. Ayos. Okay, ganda talaga tingnan nitong orchids ni Mahal na Reyna, mga kainags. Pagkagising mo, nandito lang, oh. Pero ililipat namin yung pwesto niyan. Hindi yan dito, ilalagay natin doon. Ito mga kainags, ano, na-sprayan na natin siya. Ito pinang-spray ko, oh, yung in-endorse natin last, ano, last year. Pang insecticide siya. O, tingnan nyo mga kainags, wala na yung mga patsi-patsi kung na, napapansin nyo, no? Yung pagkakaiba. Pati dito nilagyan ko na rin, oh, di ba? Healthy na uli yung mga dahon, ano? Ito is, oh, ganda na, oh. Di ba?
Yung pinakita ko sa inyo, daming puti ito eh. So ngayon ah, may mga nakikita man kayo, ano na yan, mga bakas na lang yan, mamamatay na yan, wala na yan ah. Tapos ah, meron nag-comment, maraming salamat sa nag-comment, no, sabi nila, pwede raw nating isprayan to ng neem, neem oil. Yan. Ano yun, ah, letter N, double E, M. Neem oil. Yan. <laughs> Pero pagkakaalam ko, parang wala yata nabi, wala rito nabibili sa Canada ng neem oil, no? Kasi parang, ewan ko lang ah, na, na-search ko kasi. Kasi daw, hindi raw, hindi raw siya certified as a, o approved as a pesticide. Or uh, ginugles ko, sabi ko, ano ba yung neem oil kung saan galing? So sinearch ko sa ano, Google. Parang hindi yata siya available na mabibili dito sa Canada. Pwede kang bumili outside Canada, Amazon, ganyan, sa Amazon. Hindi ko lang alam kung saan kinukuha ng Amazon yun, ano. Yan. Salamat sa nag-comment, thank you. Pero mayroon kaming idea kahit pa paano. Meron kaming option. Thanks.
Ah, sino pinapanood mo dyan? Ha? Sino pinapanood ni Baby? Ha? Nako. Nako, nanonood mag-isa. <laughs> Hindi. Ano yan, nag-washroom lang ako eh. Pagdating ko nakaganyan na siguro gustong mamintana niyan dito mga kainags, ano.
Right wing ripped off, the fuselage bearing what appeared to be skid or soot marks. Everything, drop it! All eighty people on board managed to escape through the emergency exit.
Grabe, ano? Dalas ng mga pag, pag-crash ng mga eroplano ngayon. Ngayong taon na ito, di ba? Nung nakaraan sa may Washington D C, di ba? <laughs> Yung helicopter, tsaka eroplano, palapag na yung eroplano, biglang tumama doon sa helicopter, lahat ng pasahero, wala. Tapos ngayon, ito naman sa Toronto, yung paglanding, kasi siguro sobrang dulas ng ano eh, no, ng snow sa landingan ng ano, nung uh, eroplano. Yan, eh, kung siguro kung dito lumanding yun, eh, no? <laughs> Mas safe. <laughs> Patawa, eh, no? Corny.
Made in Canada.
<laughs> Yan, ayan, ah. Yan yung bumagsak, ganyan yung bumagsak, inaano nila, dinidetalye nila eh.
At the time of the crash, it was eighteen degrees with twenty to thirty mile per hour winds and strong crosswinds.
Yan, eh, pagbaba siguro, sobrang dulas ng panahon kasi nga malakas ang snow sa Toronto.
Principal investigators, how and why did the plane lose at least one, maybe both wings on landing, then flip over, causing jet fuel to spill onto the runway?
Napuno ng snow yung daanan niya, no? Ganyan na nangyari, ayan, no? Ayan, tumaob, nadulas. Ayan, courtesy ng ano to, no? Ayan, no? Courtesy ng W K Y C channel, yan. Grabe, no? Dulas, sobrang dulas. Eh, yun pa, bigat-bigat nun, galing sa taas, yung momentum nun, pagka ganun, di ba? Mabuti na lang, walang ano, walang nangyari doon sa mga pasahero. Survive lahat. Ayon sa balita, mga kainags, ano?
Ayun, ayun, kinukuha na yung basura natin mga kainags, oh. Nice, ayos. Salamat. Yan. Ayan basura natin, ang galing, oh. Ayan, oh. <laughs> Sa kapitbahay naman natin kukunin, oh. Wow. Ayos. Tapos yung mga ano, yun, wala pa, oh, yung kulay asul na plastic bag.
Sarap lang tingnan eh, no? Pagka kinukuha na yung mga basura, enjoy na enjoy ako eh. Simpleng simple, no? Basic na basic eh, no? Hindi na kailangan ng maraming tao kukuha para lang maitapon yung basura dun sa sa loob ng truck. Kunin natin yung ano, ating uh, lagayan ng basura. Medyo gumanda-ganda na yung ano natin ngayon. Although malamig pa rin mga kainags, pero mas tumaas-taas ng konti yung araw kasi nakasikat na si Aring Araw. Yung temperature natin ay medyo gumanda-ganda ng konti kahit, kahit ilang piraso na bawasan. Ako na natin. Tingnan natin ha. Oy, ay may naiwan kasi dumikit to, frozen mga kainags. Ano, frozen yun yung plastic bag kaya naiwan. Dumikit. Yan. Yun, si Mahal na Reyna.
Lamig.
Ah, malamig. Kaya ako, hindi ako nilalamig eh. Kasi mahangin na ako mga kainags, malamig na ako eh, no? <laughs> Yan.
Ang dumi na ng sasakyan ko.
Ayan ah, so maandar na yung ano ni ano, ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Lumabas na tayo dito, sinamahan lang natin si Mahal na Reyna. Ingat ha. Tuwan-tuwa na, no? Smooth na smooth. Hinintay ko lang na makaalis muna si Mahal na Reyna bago tayo aalis naman. Naka naman talaga, naglugay ng buhok kasi naka-vlog. <laughs> Sabi ko naglugay ka ng buhok kasi naka-vlog ka.
Hindi. Ang hirap mag-drive ng nakaano.
Naka naman. Ah, naka-bonnet. <laughs> Ingat ma, I love you at laging tatandaan, mahal kita. Bye-bye.
Bye-bye na.
Ah, sige, sige. Ayos.
Dala mo akong kape doon.
Kape, anong gusto mong kape? Anong klaseng kape?
Yung, yung binili natin sa Starbucks.
Ah, Starbucks, yung ano, yung anong tawag doon? Yung, ah, ano, ano yan? Nakalimutan ko lang kung ano binili ni Mahal na Reyna eh.
Parang peanut yun eh, di ba? Ay, hindi.
Cappuccino ba yun? Hindi, hindi cappuccino yun eh.
Parang may, ano eh, parang,
Ano yan? Merong ano? Ah, ah sige, sige.
hindi ko alam.
Tingnan natin, tingnan natin. Ah, anong oras?
Ginawa kayo.
Mga ano oras ko punta doon? Mga ano oras? Mga what time?
Four. Hindi, wag na, wag na.
four o'clock? Hindi.
Storbo, by storbo ko.
Ah, sige, wag na.
Bye-bye na. Bukas na lang.
Bye-bye. Ah, sige, sige. I love you. Mama chup chup. Yeah, sa tara mga kainags, ano? Hindi tayo nilalamig eh. Kasi mahangin tayo mga kainags, ano? Yun. <laughs> Abi. <laughs> Si Mahal na rin, na ginaw na ginaw eh, no? Hindi kasi balat kalabaw tayo mga kainags, ano? Mistisong gwapo, Canadian. Yan. <laughs> Ang hira. Ah, enjoy life. Alis muna tayo mga kainags, punta muna tayo sa, ano, sa Home Depot. Ayan, iniisip ko ganito lang mga kainags, ano yan, no? Sienna treated wood. O, six dollars isa, no? Dalawang ganito lang naman kailangan natin. Kaya nakuha na natin to mga kainags, ano? Dalawang piraso. Bali, almost twelve dollars. Kasama na yung tax. Maraming maraming salamat nga pala dyan sa mga tatay, no? Na Nag-aano sa atin, nag, uh, nagme-message sa atin at tuwan-tuwa raw sila sa mga vlogs natin. Thank you very much. Kasi may mga nagko-comment din, pati nagme-message sa atin sa messenger natin. Sabi nila, yung mga misis, no? Yung mga misis, mga mahal na reyna nila. Eh, ini-inform tayo sa messenger, tsaka sa, yun nga, sa mga comment section na sinasabi nila na uh, Idol Inags, no? Yun, idol daw. At maraming maraming salamat. At sobrang idol ka raw ng, uh, ano, sobrang idol ka ng mga mister namin. Yun, maraming nagsasabing ganon. So sobrang na, yun, frozen. Yan, sobrang na-appreciate daw nila. Natutuwa raw sila sa mga vlogs natin. Mga katarantaduhan, mga kalokohan, mga kakengkoyan. <laughs> Good vibes daw. Yan. So, maraming salamat. Sobrang na-appreciate ko. Teka lang, lalagay muna natin to. Ayusin natin. Nako. Mm-hmm. Frozen. Yan. Ah, yun. So, thank you raw. Thank you raw dahil napapasaya raw natin yung mga mister nila. <laughs> Masyado daw aliw na aliw sa mga vlogs natin, mga kainis, ano? Sa mga pinagagawa natin yan. Kasi akala ko dati, eh, walang nagkakagusto sa mga vlogs natin, ano? Eh, alam niyo naman, talagang maganda yung ilabas na natin kung sino tayo, kung sino yung natural natin. Kasi mahirap talaga itago yung sarili pagdating sa ano, no? Sa mga vloggings. Mga pagbablog, especially pagka talagang uh, hindi mo hindi mo nilalabas kung sino ka. Eh, syempre, di ba, mga kainis, ano yung quality ng pagbablog mo, eh, hindi masyadong, hindi mo maibibigay ng husto kasi pinipigilan mo ilabas kung sino yung pagkatao mo talaga. Yung bang pinipilit mong itago yung totoo mong pagkatao, di ba, mga kainis? Kaya maganda na yung sa videos, nakikita nyo na agad, sinasabi ko na agad kung sino tayo, di ba? Para kung nakita nyo man tayo sa personal, eh yun talaga si Inags, walang halong kaplastikan. <laughs> Yan. Or halimbawa, may kakilala ako na inis sa akin, nakakwentuhan nyo, di ba? Eh si Inags, mayabang yan. O, di ba? At least alam nyo nang mayabang talaga ako, di ba? <laughs> Hindi na kayo mabibigla. <laughs> Yeah. Siyempre, ganun talaga mga kainags, ano yan. Kaya masarap yung pag nagbablog ka, yung ikaw talaga, yung, yung ikaw talaga na ilalabas mo, no? Kaya masarap din na siyempre uh, merong naaaliw sa pagiging totoo natin sa kung ano man yung mga pinagagawa natin, kalokohan o kung ano man sa mga vlogs natin, ano. Yan. So ano, nakakatuwa lang kasi maraming mga nagme-message eh. Uh, Inags, uh, sobrang avid fan ka. O sobrang avid fan mo. Yung asawa ko, yung mister ko, yan, yung lolo ko, yung tito ko, yan. Marami nagsasabing gano'n eh. Sobrang na-appreciate natin, ano. At uh, sobra, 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 sobrang. Kaya maraming maraming salamat. Kumbaga alam niyo naman sa pagbablog natin, ano lang tayo rito, entertainment lang, no? Entertainment. Mm. Kung merong mapipikon, kung merong mabubuisit, kung merong maiinis sa mga naipapakita ko, Eh, yun, yun, yun po ako eh, no? Yun ako eh, no? Yun. Tsaka sa mga, syempre, sa mga comments nyo, thank you very much. Yan, alam nyo, sabi ko na ilang beses ko na sinasabi sa inyo mga kainags, ano, ano naman tayo, open naman tayo sa mga critics, mga kritiko ko, mga basher ko, mga hater ko. Lahat ng kino-comment nyo sa comment section ko, sabi ko nga sa inyo, okay sa akin yan, walang problema sa akin yan mga kainags, ano. Tatanggapin ko yan, tatanggapin ko yan dahil, uh, syempre, sabi ko nga sa inyo, di ba, vlogger eh. Yung <laughs> vlogger lover, yan. <laughs> Driver sweet lover, vlogger the lovers, yun. <laughs> Mabihira, no? Yan, okay ako dyan mga kainags, ano, kahit na nung comment yan. Sabi ko nga sa inyo eh, nung pinasok ko ang pagbablog, ilang beses ko na ulitin to, yung pinasok ko yung pagbablog, pinaghandaan ko yan, alam ko na yan, at malawak ang ating pag-iisip sa mga ganyang klaseng bagay mga kainags. Kaya continues the good work lang yun. <laughs> Sa mga basher ko, sa mga haters ko, good vibes lang tayo, yan oh. Good vibes lang tayo. Tsaka syempre, gusto ko rin kayong pasalamatan kahit papaano, di ba? Araw-araw eh inaabangan nyo yung mga vlogs ko. Araw-araw eh nagko-comment kayo kahit na hindi magaganda yung comment nyo, at least nag-comment kayo kasi pasok sa algorithm natin yan mga kainags, ano? Tsaka <laughs> don't forget to like ha, bihira naman kayo. <laughs> Di ba syempre sabi nga natin sa mga basher natin, ano, hindi sila masaya kapag hindi nila napapanood at hindi nila binabash yung taong vlogger na gusto nilang i-bash, o di ba? Kaya maraming salamat, di ba? Maraming salamat kasi syempre pag wala na yung taong ibabash nyo, hindi na nagbablog, hindi na nagko gumagawa ng content, di ba? Para malungkot kayo, syempre. Malungkot kayo kasi, di ba? Hindi kasi yung satisfaction nyo, ano eh, yung makapag-bash, di ba? Yun yung satisfaction. Kasi may mga ganun talaga mga ganun, seryoso tayo, no? May mga ganun kasi, halimbawa, halimbawa, example, di ba? Yung mga kleptomaniac, yung mga magnanakaw, di ba? Parang masaya sila kapag meron silang nananakaw tapos hindi sila nahuhuli. Parang meron silang thrill na nagbibigay ng satisfaction sa kanila. Parang ganun din yun mga kainags sa mga basher nato, no? Parang hindi sila masaya kapag uh, hindi sila nakapag-bash or hindi nila nasabi yung gusto nilang sabihin doon sa sa vlogger na kinainisan nila. Especially doon yung taga Canada, may kilala ko niya, taga Canada, kalbo na vlogger. Kalbo yun eh, taga Edmonton, Alberta, Canada. Maraming basher yun eh. Maraming nabubusit doon eh. Tawa ron tayo, overacting pa, corny pa, yun. <laughs> Hindi ko na, kilala ko yun, ha, si, si Inags yun. <laughs> Ang bihira. So yun yun, ganun mga kainags, ano. Kaya pag kayo mga basher natin, mga hater natin, hindi ako galit sa inyo. Bagkus nagpapasalamat pa nga ako sa inyo, di ba? Ilang beses ko na sinasabi yan. Kasi kayo yung mga regular viewers namin eh. Kayo yung mga nagpapaganda ng algorithm namin. Siyempre, araw-araw kayo nanonood, di ba? Tapos uh, nagko-comment kayo, sinasabi niyo hindi yung mga magagandang Comment, yan, di ba? Pasok sa algorithm namin yan. Kaya maraming salamat. Hindi ako dapat magalit sa inyo, magpasalamat pa nga ako sa inyo dahil araw-araw nyo akong inaabangan, di ba? Sa mga content ko. Thank you very much. Yan. Kaya ganun yun mga kainags, ano? O di ba? Halimbawa hindi na ako nag-vlog. O syempre malulungkot kayo kasi yung satisfaction nyo na i-bash ako, yung satisfaction nyo na mainis kayo sa akin pag nakikita nyo yung mukha ko, yung bunganga ko pag nagsasalita na ng ganyan, lumalabas yung mga gilagid ko, di ba? Hindi nyo na makikita yan, ma- ma- malulungkot kayo, may, di ba? Hindi katulad pagka nakita nyo yung mga gilagid ko, pagbukas pa lang ng bunganga ko, talagang gigil na gigil na kayo talaga, na talagang titirahin nyo talaga ako sa mga comment section, mga kainags, di ba? Yun. <laughs> Di ba? At least nagiging masaya kayo kasi, di ba? Yung satisfaction nyo, yung gigil nyo sa akin, talagang nailalabas nyo sa comment section. Di ba? Yung iba, <laughs> yung iba pa nga mga kainags, nagtata na, na, bilib din ako sa mga ibang haters natin, mga basher ko pala, no? Ah, saludo talaga, saludo rin ako sa kanila kasi talagang nagbibigay sila ng oras, nag ta, ano sila nag nag effort sila na i-message ako sa Messenger ng personal para sabihin nila yung <laughs> yung pagkamuhi nila sa akin, mga kainags. So, grabe, grabe, sabi ko, grabe pala, no. Ganun na pala ako ka, sabi ko sa sarili ko, ano, ganun na pala ako ka, ano, no? Kumbaga para sa iba parang ganun na ako ka kaningning, ang bituing, maningning. Yan, kasi di ba mga kainags, so, ikaw ba naman eh mag-aakasaya ka ng oras doon sa isang vlogger para lang sabihin mo yung gusto mong sabihin na isisend mo sa kanya sa Messenger, di ba mga kainags, ano? May mga ganun pala talaga, ano? Eh wala tayong magagawa mga kainags, ano? Kumbaga sabi nila eh, hindi ako nagsabi sila ha, isa na raw akong bituin na hindi pa nagniningning. <laughs> Ang bihira naman, ano. Tsaka yun mga kainags, ano, meron din akong mga avid subscribers na naging basher ko na ngayon. Yan. Sila mismo nagsasabi. Sila mismo nagsasabi. Siguro baka may mga vlog tayo na ayaw nila, na hindi nila gusto. Yan. Eh, sabi ko naman sa inyo mga kainags, ano, tao lang tayo, hindi tayo perpekto, di ba? Tsaka yung pagiging tao natin, yung pag yung karakter, yung karakter natin sa buhay, baka hindi sila ganon, di ba? Baka hindi nila masakyan yung mga kalokohan natin, mga, di ba? Kung ano yung mga pinagagawa ko sa vlog. Eh, pero maraming maraming salamat kahit papaano naging subscriber ko kayo. Maraming salamat kahit papaano. Yan, at, at nakilala nyo ako. Yan, thank you very much. At saka doon naman sa mga nakaka-appreciate ng mga content natin sa vlog, yung mga pinagagawa ko, eh sobrang sobrang thank you kahit kasi kahit papaano eh na naaaliw kayo. Yan, na, na, na nawiwili kayo sa kakapanood kay Inags. Kaya maraming maraming salamat. Kaya sabi ko nga sinasabi, lagi ko sinasabi, di ba, good vibes lang tayo. Enjoy lang, uh, maikli lang ang buhay, pili natin maging masaya. Uh, maraming maraming salamat pa rin kahit papaano. Yan, so mga kainags, ano, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maikli lang buhay, pili natin maging masaya, good vibes. At hanggang sa muli.